Hello po. Kakain po tayo. Gagawa po ako ng kilawin na balat or sea cucumber. Lilinisan ko lang po to. Kaya po siya naging ganito. Lumalabas po yung ano niya, yung kinakain niya na balas sa dagat. Kasi ano, uh, inano ko po to siya sa mainit na pan or sa kawali, mainit na kawali. Hindi po lalagyan ng tubig para lalambot po talaga ang sea cucumber pag kinakain. So ito na po yung naano ko. Mm-hmm. Huhugasan ko lang po ito. Okay? Mm-hmm. Yan po ang sea cucumber. Hugasan ko lang po. Ganito po ang paglinis. Gunting ko ang ginagamit ko para madali. Okay. Ah! Quiet dyan ha.
Kasi baan ma.
Mm. Pagkatapos po ay hugasan po natin ang tubig para malinis, at saka timplahan na po natin. Timplahan ng suka, sili, asin, kaunting bitsin. Ah. Okay. Ox na ox. Oh, diba malinis na? Ayan po, may sili na po akong nilagay dyan. E ano ko lang po tong balat na to. Kakat po natin ang kaunti. Dapat kutsilyo ang gagamitin. Eh, scissors lang ang ginamit ko, gunting para mas, mas mabilis. Okay. Sili na dyan. Mamaya-maya ko na dikdikin ang sili na yan. Balat or sea cucumber. Masarap po ito pag meron kang bahaw. Yung matigas na ganito, hindi po yan kasali. Tapon nyo po yan.
At eto na po, tapos ko na po siyang linisin. Tapos ko na, malinis na po yan. Ang, ang technique ko po dito ay gigisahin ko po siya.
Teknik na lang, gisahin na lang, kay wala nang
Gisahin ko. With simple ingredients. May sili na po iyan.
Bahay na lang. Kami. Ngunit.